Sa mga monetize dyan at sa mga hindi pa ay ito ang wag na wag nyong ito turn on bago nyo i-upload yung mga content nyo, dahil may dumaan nga sa newsfeed ko na ang dami niyang views, ang dami niyang engagement, pero hindi siya nagkakaroon ng earnings. So, chinek ko nga yung mga post niya, ito yung nakita kong dahilan. At ito talaga yung nakalagay dun sa kanyang mga ina-upload.
Halimbawa po dito sa What's on Your Mind, kapag mag-upload po tayo ng picture or video o kahit doon sa Create Reel, meron din ganito na setting. Pindutin po natin yung next. Ipapakita ko lang yung hindi nyo dapat i-turn on dito. Ayan, scroll up po natin. Pindutin natin ang See More. Then dito sa Earn Money, pindutin po natin yan. Pindutin natin itong Add Product Links. Pindutin ang Create Custom Links. At ito guys, yung sinasabi kong hindi nyo dapat i-turn on kasi kapag naka-turn on ito ay hindi talaga magge-generate ng earnings yung mga ina-upload natin. At lilinawin ko lang po sa inyo na tini-turn on lang po natin ito kapag nagpo-promote po tayo ng mga products, katulad na lang po ng mga products na galing po sa Shopee. Follow and share for more tips and tutorials.